Wala kayo magagawa dito na.
Huwag ka nang mawala.
Samahan niyo po kami sa mga bayan nyo.
Yeah.
Mayonnaise.
Ingat dyan bro, ingat. Ingat, ingat. Ah, dito ka. Ingat dyan ha, ingat bro. Sa mga lahat na nagpa-picture sa kanya, ito po yung tunay na scammer.
Ayan. Andito na kasama
Andito na kasama na namin. Kakilala yung mga taga Mapandan dyan. Pero anong pakiramdam na naging vocalista ka ng Mayonnaise sa one day?
Oh, syempre masarap.
Masarap na. Parang mga chicks ata yung nagpa-picture sa'yo.
Ganun palang pakiramdam.
Chicks yung nagpa-picture sa'yo.
Ang ganda nila doon. Ang ganda niyo po dyan sa Mapandan. Mayor Carl Vega. Ang gaganda nila, ang gaganda nila dyan.
Ayan o, shoutout sa mga taga Mapandan dyan. So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Yes, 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 we are back. So for today's video, yan, bali pupunta tayo sa San Fabian dahil may tambike tayo dito sa New Shell San Fabian. Lock ko lang to, di ba pala na-lock. So ayan, Semana Santa ngayon, may tambike tayo. <laughs> At medyo kanina, umulan kanina eh. Kala ko hindi na kami tuloy pero ayan. Then sa mga mahilig magkape yan, mag-open na dito yung 92-94 Cafe soon. Check yan guys dito sa Mangaldan yan. Eh. <clears throat> Cold start lang tayo, then go na. Let's go. Hey, dito yun ay kalsada boy. So kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Sheesh! <laughs> For today's video yan, may tambay ko the bros sa New Shell Semana Santa Tambike. Kaya yan, alas 5 na, de yan, punta tayo doon. Kaya kung magkikita pa kami ni Juo sa ano eh, sa simbahan, di ko lang alam kung saan. Simbahan na siguro ng San Fabian. <laughs> O, di ba? Umaraw-araw din. Kanina kasi guys umuulan. Actually ngayon, Biyernes Santo ngayon. Di ba? Siguro yung karamihan sa inyo is nasa beach, nasa galaan, or may mga taong team bahay lang. So kami team tambay kami.
Yan, Team Tambike tayo, then may Semana Santa lang naman. <clears throat> Ewan natin kung sino mga pupunta ko bro, siguro busy rin yung iba. Pero yan tayo. <laughs> Wala rin tayong ginagawa, kaya yan, tatambike tayo. Di tayo nag-beach, di tayo gumala-gala ngayong araw. Maybe tomorrow na lang. Di ko alam kung kailan ko rin ma-upload to. <laughs> Sana ma-upload kagad natin to. Dahil today is Friday. And yan, samahan nyo ako syempre. Ayan, for today's video, tambike tayo. And tingnan natin, alam nyo ba guys yung nag-trending sa Mapandan, yung mga nagpa-picture dun sa tropa natin yun eh, kay Boss Kester. <laughs> Napagkamala na ata nilang vokalista ng Mayonnaise. Yan, yung kumanta ng Jopay. Nilalagay ko dito. Lalagay ko dito sa screen guys. <laughs> Napagkamala nila, dami nagpa-picture sa kanya boy. <laughs> Yan, ang dami nagpa-picture sa kanya. Then, <laughs> ewan, nag-trending siya eh. <laughs> Itong tropa natin na to eh. Ewan, pupunta yun sa tambike eh. Interviewin nga natin. Biglang naging ano, vocalista real quick ng ano, ng Mayonnaise. <laughs> Ayos bigla eh. Daming nagpa-picture eh. Ewan, nakita niyo yung video na yun. Ilalagay ko na lang din dito yung video. Tapos sa comment section na rin siguro yung link. Kaya shoutout sa'yo, Boss Kester. <laughs> Pasample mamaya ng Jopay. <laughs> Wala lang. Interview natin kanina kung anong pakiramdam ng isang vokalista ng Mayonnaise. Palay mo. <laughs> Sa Mapandan ata nangyari yun guys eh. Pesta ng Mapandan. Ah, makakwento ko lang, ma-share ko sa inyo. Baka alam nyo eh, lalo yung mga taga Mapandan dyan. Lalo yung mga nagpa-picture. <laughs> Let's go! Peace! <laughs> Woo! Mga bulao, nandito na oh. Kaya malapit-lapit naman na tayo sa Shell San Fabian. <laughs> Oh, wala tayo paparadahan ata.
Ah. So yan guys, dito tayo sa Shell San Fabian. Kami pa lang. Doon na tayo? Dito na muna. Dito na muna, alis din naman siguro yan. Ah. So yun guys, touchdown kami dito sa Shell. Maaga pa kami, kami pa lang ni Joe ang tao dito. Ah.
Yung motovlog ah.
Ha?
Sobrang sikat mo na.
<laughs> Si Raulo. So yan mamaya guys, dito tayo magtatambay sa Shell. So guys, dito na tayo sa ano, sa Shell San Fabian, sa New Shell San Fabian dito yan sa ano, sa New Shell San Fabian nga. <laughs> Dito tayo.
Ulit, ulit. Ulit, ulit.
Yan o, kasama natin sila, ano, sila Boss Ray, sila Jua. Bali may tambay kami dito mga Auto Bros. May tambay kami dito. Dito lang kami. Hindi kami lumalayo ngayon kasi Biyernes Santo ngayong araw. Hindi ko alam kung kailan ko ma-upload tong video. Kung sinipag-sipag. Doon kasi siguro may inuman pa eh. <laughs> Ikaw ba? Kamusta yung inuman natin, boy? <laughs>
Nalasing ako, boss. Hindi wala. Kasamang lason ata yung inom natin.
Minom kami na.
Spike.
Nag one on one kami, Jack, yung ininom namin, Jack Gentleman. Ang lakas magamon ng mag-washing pa eh. Tapos, maaga-aga rin pala natulog sa simbahan, hindi na nakauwi.
Spike ata yun, boss.
<laughs> Yung, ala ko. <laughs> Spark yung utak mo, not. <laughs> Pero guys, tambay-tambay kami. Dito yan sa Shell Select. Paulit-ulit, San Fabian. Okay, tumambay dito guys, oh. Ito yung mga kasama natin bike. Ewan ko pa kung may darating na iba eh. Pero ito yung mga kasama natin, isang R6. Anong model to, pre? Mga ganito? 20, ito 2011, then ZX6R natin, na kailangan na daw palitan. ZX6R, tapos Z9 na legendary. <laughs> Gumuguhit to, taas-taas pa lang kamay eh. Tapos itong R6, R6 ni Jua. Ah, sama na Auto Bros. So yun guys, mamaya update natin kung sino pang mapupunta dito sa tambike natin. Sheesh. So yun guys, dito kami sa ano, sa Shell. Yan, dami na rin namin. Isang Z1. Z1, GSX-R, R6, dalawang R6 guys, magkaibang model. Ito ZX-6R natin. Z4 Triumph. Tapos meron pa dito guys, may mga KTM pa dito. KTM, Suzuki din, CBR din, KTM din. Dito kami sa ano, sa Shell. Shell Select, sa New Shell San Fabian. Sama natin Auto Bros, tambike lang dito. Maingay eh, baka makopyright tayo guys.
So ayun guys, kasama natin yung nagtrending sa Mapandan na halos lahat nagpa-picture sa kanya. Andito siya ngayon, no? Boss, anong tunay na pangalan mo?
Kester. <laughs> Kester Pardo.
Ay, <laughs> pasampol nga na ano ng Jopay. <laughs> Nagpuro pa yun.
Puro ka-blip dito ha. <laughs> Interview, interview pa.
So ayun guys, sa nakakilala siya
Guys, payat po ako sa personal, mataba lang sa ano niya, sa camera niya.
sa camera.
Mataba lang ako sa camera niya, pero payat ako sa personal.
Yan sa mga lahat na nagpa-picture sa kanya, ito po yung tunay na scammer.
Ayan. Andito na kasama namin.
<laughs> Andito na kasama na namin. Sa kilala yung mga taga Mapandan dyan.
Mapandan dyan.
Ito.
Kamusta? Salamat ho, salamat.
Dito sa Shell ngayon, kamo.
Sa mga tiga Mapandan, marami pong salamat.
Yan, shout out sa Mapandan pala.
May mga endorsements na po ako ngayon.
<laughs>
Puro pang papayat, pero okay lang, may bayad naman.
Pero anong pakiramdam na naging vocalista ka ng Mayonnaise sa one day?
Siyempre masarap. Siyempre masarap.
Sana all.
Sarap na. Parang mga chicks ata yung nagpa-picture sa'yo.
Ganun palang pakiramdam.
Chicks yung nagpa-picture sa'yo.
Ang gaganda nila doon. Ang gaganda niyo po dyan sa Mapandan, Mayor Carl Vega, ang gaganda nila dyan.
Ayan oh, shoutout sa mga taga Mapandan dyan. Ito na yung scammer, oh, nandito na. <laughs> Sheesh. Kaya guys, dito tambay kami sa Shell. Tama natin ang Auto Bros. Ayan. Pero abangan-abangan nyo to sa vlog. <laughs> So ayun guys, tapos na yung tambike namin dito sa Shell. Uwian na boy. <laughs> So ayun guys, uwian na tayo. So ayun guys, dami natin ngayon oh. So ayun guys, dami natin. Tapos na yung bike night natin dito sa
Nakopende.
oh.
Dito na brother, ang hinahanap nyo. Hawakan ko na.
<laughs> Huwag ka nang mawala.
Wala kayo magagawa dito na.
<laughs>
Punta niyo po kami sa mga bayan niyo.
Yeah.
Mayonnaise.
Pero bomba sir. Bomba. <laughs> So ayan guys, tapos na yung bike meet natin dito. Bale, uwi na tayo syempre. Hey! Napakaraming pumunta. Thank you, thank you sa mga pumunta. Shoutout sa inyo. Ingat dyan pre, ingat dyan, ingat. Uwi na boy. Tapos na yung bike meet natin dito sa Shell. Shoutout sa may-ari ng Shell na pinayagan tayo magtambike dito guys. Hey! Ingat dyan ha. Ingat dyan bro, ingat. Ingat, ingat. Ah, dito ka. Ingat dyan ha, ingat bro.
Hey! Uwi na boy! <laughs> Shout out! So ayun guys, tapos na yung tambike natin dito sa San Fabian. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Team Motovlog nga pala kung mahilig ka sa rides, tambikes, big bikes, tas tamang channel ka. So guys, dito ko natatapos yung vlog ko. Team Motovlog, I'm out! Bye-bye! See you next vlog guys! Sheesh!